Yo, what's up mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am? Pupunta ako ng D R T sa Mount Brigino. Brigino? Basta doon. Pero sa Pandi tayo dadaan, maiba naman. So, nakatsinelas racing lang tayo. Tapos, shorts. Trevor na lang din pala tayo. Magpapagas na rin ako. Short ride lang naman to eh. Wala pang one hundred kilometer yung pupuntahan ko. Balikan na yun. Dito na magpapagas sa Petron. Gas nga pala natin dito kay Winner X ay premium. Yan ang gas na ginagamit ko. I-reset ko na dito yung fuel consumption niya. Ito kasi forty-five. Reset natin. Pag ni-reset yung isa, mare-reset din yung trip A, trip B. Ba't ganun? Yaman na. Yun yung ating Winner X, no? Naglagay rin pala ako dito ng sticker. Binigay ng kapatid ko. Ayan. Simplest. Premium. Full tank. Yun. Cutie ng wallet, no? Coverage natin nine nine nine, no? Kung di ba naman si Raulo tong panel na to eh. Ganyan katipid yung Honda Winner X ko. ninety-nine point nine kilometer per liter. Partida, wala pang tinatakbo yan. <laughs> Buksan na nga natin tong ating front cam. Ito pala yung dati kong camera na ginagamit. Let's go! O ayan, sync. The power of magic clap para mag-sync. Lahat ng motovlogger na may dalawang camera, ginagawa yan. Anyway, two hundred eleven kilometer na yung total odo nitong motor. And actually, hindi ito yung unang short ride ko kay Winner X. Bali last week, sa, last week kasi Sunday, nagpunta na kami ng kapatid ko sa Bitbit River sa Garay. Nasa akin pa naman yung clip nun, hindi ko pa dinidelete. Ang problema lang, hindi ko siya ma-edit-edit kasi habang inaalala ko yung biyahe namin na yun, parang na-disappoint lang ako buong video. Parang ano, kung ano-ano yung mga pinagsasabi ko dun sa video na yun. Tatry ko pa rin, gagawan ko ng paraan para ma-edit ano. Ito na yung second short ride ko. Ngayon solo lang ako kasi yung kapatid ko mag- mag-entrance exam sa B S U. Ah, hindi may kasama kasi malikot yun eh. Sundot ng sundot yun eh. So ngayon, itong Winner X ko, under break in to. Sumusundot lang tayo ng high speed, pero nakasanayan kasi namin na five thousand to seven thousand lang yung R P M kapag ka bago yung motor. Hanggat hindi nag one thousand yung odo niya. Yun yung way namin sa pag break in ng motor. Hindi kami nag hard break in.
Kumbaga tra- traditional way. So dito sa part na to, uh, ganito sistema dito eh. Kaya pala tayo dito dadaan kasi alam ko yung daan dito sa Pandi papuntang D R T, ano eh, ah, malubak. So ilulubak check natin to si Winner X kung ano yung magiging feedback ko sa suspension niya. Anyway, hindi ko siya maiko-compare sa Raider, sa Sniper, o kahit anumang underbone dyan. Kasi wala naman tayong nagamit na underbone pa. Ngayon pa lang tayo nagkaroon ng underbone, which is itong Winner X one fifty. So, i-compare ko siya dun sa N MAX na ginagamit ko sa bahay. Yung N MAX, alam nyo naman, at alam ko na alam ko din. <laughs> Siyempre ako, nagda, ako nagda-drive nun eh. Ang tigas ng shock nun, harap likod. Yung harap tolerable. Pagdating sa likod, parang kang kinakabayo. Ngayon, malalaman natin yan dito kay Winner X. Pagbibigay ako ng feedback ko sa inyo. Lalo't bago pa siya kasi pagka dumating na yung time na umabot pa ng thousands na yung odo nito, na break in na din yung suspension nun. So, lalambot na. Compare natin siya sa bago, sa doon sa luma. Yung N MAX kasi, around forty thousand plus na yung odo nun. Pero yung suspension niya sa likod, eh, ganun pa din. Sakit na yata ng N MAX yun eh, na kailangan mo mag-upgrade ng suspension sa likod. Tapos sa harap, ipapa-tuning mo naman. So, ang dami ko nang dinadada dito. Nandito pa lang ako sa Santa Maria. Siguro, i-save up natin yung ating uh, space ng memory at yung battery. So mamaya na lang ulit siguro kapag ka nasa kalagitnaan na tayo ng Pandi papuntang Angat. So ayan guys, dito na tayo sa Mapulang Lupa, Pandi, Bulacan. Ang ganda ng kalsada dito ah, sementado. And mamaya ako na to bubuksan doon na siguro sa uh, part ng D R T. Yan, kung mapapansin nyo yung panel protector natin, meron pa siyang mga bubbles bubbles. Ayoko na alisin yan, iyaan ko na siya dyan. Ang mahalaga, meron tayong uh, panel protector. Ang cute ng busina nito ni Winner X, ano? Okay, siling matanda. Siyempre may siling bata, meron siling matanda. Ay no, as of now, pilubak dun. <laughs> Napiga yung clutch eh. Para sa akin guys, okay naman siya sa lubak. Hindi kagaya ng N MAX, matagtag talaga. Ito naman, ito okay okay naman. Hindi ko masyado ramdam. Nalulubak, pero yung natural lang na lubak.
Kung i-compare kasi sa N MAX yun, nagkakalantugan na yung kanan. Kahit hindi ka nakasakay, ramdam mo yung tigas ng suspension. Parang laging tumutukod. Ah, ito, lubak check. Oh, oh, di ba? Hindi siya gano'ng ramdam. Yung suspension kasi nito sa harap, mataba yung diameter ng kanyang telescopic. So, plus points yun kay Winner X. So, ito na yung kanto papuntang D R T sa may tulay. Uy, ano to? Parang may mga cottage dun sa baba. Pwede maligo. Bago ko lang yan nakita ah. At ano nga pala ngayon, ano, today is Sunday. So Sunday lang naman tayo nakakapag-ride. Ayun, no, seventy-four, relax na relax. Ito paahon tong part na to eh. First time ko mag-short ride ng naka-shorts. Kaya ito, nararamdaman ko yung init ng makina. Mamaya i-check ko yung coolant ko kung nagbabawas ba. Kasi guys, sa mga naka-Winner X pala dyan, yung mga bagong kuha sa kasa, gamitin nyo muna siguro yan ng mga hanggang one hundred kilometers. Tapos check nyo yung coolant nyo, yung reservoir, kung nagbabawas. Kung nagbawas yan, dagdagan nyo na lang. Kasi nag-circulate na yung coolant niya, kaya nagbawas. Dagdagan nyo na lang, wala naman issue dun. Para sa akin, walang issue dun na kung magbabawas yan. Dagdag lang. Uy, may hams. <laughs> May hams doon. Buti lang napansin ko, kung hindi, talbog tayo nito. Okay guys, dito na tayo sa arko ng D R T. Pipicture muna ako dyan. Siyempre, ngayon lang nakarating yung Winner X natin dyan. Sana naman may mga naka-Winner X din dito. Para meron tayong kapareho. Palagay ko wala. Nagsasalita ako nang nagsasalita kanina. Namatay yung camera. Buti na lang narinig ko. <laughs> Yung makapagsalita, nadidistract ako doon sa tambucho eh. Titignan ko nga, baka lumagpas na yung kanto na papasukan ko eh. Yung ano natin hindi pa gumagalaw. Tanong-tanong na naman ulit tayo dito.
Ayun, tanong tayo dito. O, pwede magtanong? Saan po yung kan kanto papasok na Mount Brigino? Yung Mount Brigino?
Oh, Trino. Sapang pula kayo. Sapang pula ko sir yun eh.
Ha?
Pangalawang barangay sir. Pangalawang barangay. May barangay hall dito.
Ah, pa.
Kakanan. Barangay, kakanan ka pa. Kakanan ka pa.
Okay po.
Asa na, makikita na, sa tuktok naman yun eh. Taas, taas, taas.
Okay.
Ano, tatlong tulay. Tatlong tulay. Paglagpas mo tatlong tulay. Aahon ka lang, kakanan.
Okay. Sige.
May barangay hall ganito. Tatlong tulay, lagpasan mo tatlong tulay.
Tatlong tulay.
Lagpasan mo tatlong tulay. May ahon eh. Paglagpas mo, pag-ahon nga niya. Kakanan. Kakanan ka.
Ah, ako sige.
Tulay na to. Ah, kabilang na yan. Kabilang pala yan.
Sige. Sige po. Salamat po. Yun. So, kabilang daw yung tulay na to. Tatlong tulay, tapos kakanan. May barangay hall din daw dun. Ito na yung unang tulay. Bulo. Pangalawa. Ganito pala yung view dito kapag ka papunta. Nung kasi pabalik tayo, pauwi na ako nun nung nagtilapilo na kayo. Huh? Taas na ahonin nito. Maning-mani kay winner yan. Siyempre di natin to bibiritin ng birit. Under break in nga tayo eh. <laughs> Ganda ng kalsada. Aspaltado. Pinong-pino. Kala ko may cambio pa, wala na pala. Grabe yung bundok ko doon, no? Kitang-kita dito. Paganda oh. Baka ito na, L M. Ah, okay, ito yung tulay. Mount Brigino. Ayun! May karatula naman pala. Ito tayo. Ay, may bayad.
Preno po.
Apa.
Meron lang po tayong environmental.
Magkano po?
ten pesos lang po.
So meron lang environmental fee na twenty pesos. So ay, ten pesos lang pala. Okay na yan. Tapos sabi nila mga two minutes lang daw, nandun na tayo. Yun lang daan dito, medyo makipot. Grabe daan dito. One way lang. Parang wrong turn to ah. Ito yung mga doggy. May pagkamatarik yung daan dito ah. Saan yung Brigino? Tarik naman ito, men. Ito pa isa. Matarik na, nangabi pa. Yo! <laughs> Gilid na gilid pala tayo. Ayun. Ayun o, Mount Brigino. Brigino pala. Hanap lang tayo ng parkingan. Dito tayo. Ah, check natin yung average consumption. Ang tinakbo natin ay thirty-six point eight kilometer uh, mula doon sa Petron. Yan yung trip A, trip B. Ito, wala. Yan, fifty-five point six kilometer per liter tayo. So based doon sa review ng galing sa Honda ay fifty-two kilometer per liter siya. Pero tayo nag fifty-five point six kilometer tayo. Ranging lang ng five thousand to seven thousand R P M yung takbo. Pero nagme-maintain tayo ng five thousand to six thousand R P M. So yun guys, nandito na tayo sa Mount Brigino. Meron lang uh, entrance fee na one hundred pesos, environmental fee na ten pesos doon sa may kanto. Tapos dito sa baba, sa parkingan meron uh, parking na twenty pesos. So total of one hundred thirty. Ah, mo. Habla kita. Eh, sir. Al ah, Alvin T V, sir. Meron, sir. Bigyan kita. <laughs> Bago lang eh. Ako lang mag-isa. Ah, solo lang. Ito, sir. Shoutout sa inyo, sir. Okay. Mag-dator lang. Eh, sir, thank you. <laughs> Ayun, ayun. Meron siya. <laughs> Ah, rolling to ngayon. <laughs> Sir. Sige, sir. Okay lang. So, dito meron diyang uh, resort. Ah, resort pala to actually. Meron lang tayong view deck doon sa taas, which is uh, sa mga day tour lang, mga hindi naman maliligo, pwede kayo dyan. Merong kubo. Ah, meron pang kinoconstruct doon na tent. Parang ka cottage yan pala. Kaya tayo. Hiking to eh. <laughs> Pero sementado naman, may hagdan. Pasensya na guys ah. Nahiya kasi ako mag handheld, kaya sinuot ko na lang yung helmet ko. Ito kinoconstruct pa nila. Akyat pa tayo. Nihingal ako. Ha, doon tayo sa taas. Kasi yun yung main spot. Hingal na hingal ako ah. Ba't ako hingal na hingal? Uy. Ah. Saan? Ay, mali pala. Dinadaanan ko. Ah. Ay, di ko alam ba't hingal na hingal ako. Par <laughs> para akong taka naka-helmet dito naglalakad. Pagtitingin na tayo. <laughs> Sino yung tanga na yun naka-helmet umaakyat? Ay, natakot mabukulan. Konti pa. Pasensya na kayo kung malikot yung video. Ala tayo stabilizer. Tapos, <laughs> hinihingal pa ako. Ah! Eh, makita dito sa taas. Wait, there's more. Ah, dito na tayo sa taas. Oh. Ah. Ayun ang makikita dito guys. First time ko lang mag-akyat ng bundok. Ayun oh. Ah. Kita na ang lawak na yan oh. Kaya lang, hingal na hingal ako, lintik na yan. Ayun oh. three hundred thirty steps. Mount Brigino. It's not the mountain we conquer, but ourselves.
Shoutout dun sa nanghingi ng sticker natin kanina. Ah, tinanong niya kung naka-vlog ako. So, shoutout sa inyo, sir. Ah, hopefully ma-upload ko din agad to. So, balik na. So may naka-recognize sa atin na nagba-vlog tayo, pero hindi nila tayo kilala. Nagtanong sila kung may sticker tayo. So syempre, ano ba, di bigyan natin <laughs> sila ng sticker. Sa shoutout sa inyo, sir, ano. Ah, sana mapanood nyo tong vlog na to. Tarik ng lusongin dito, men. So relaxing naman dun. Kaya na nakakahingal lang dun umakyat. Di ko alam. Basta nung umakyat na ako, hingal na hingal ako. Di ko alam kung bakit. Pagdating dun sa taas, siguro mga thirty seconds nakapag cool down na tayo, nawala yung hingal ko. Kaso nung time na nandun na ako sa taas, bigla naman tumigil yung hangin. So di rin ako nagtagal sa taas kasi umiinit na, nag, uh, umaaraw na dun. Bumaba na ako, tas pagbaba ako, nagkape na lang ako dun. So, bago ko tapusin itong vlog na to, uh, mag-like and subscribe na kayo para sa magiging upload natin. At syempre, updated din kayo sa magaganap dito kay Winner X. At kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog. Mag-like na kayo at subscribe, ano. See you mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. Ride safe sa inyo at sa mga naka-Winner X dyan, eh, shoutout sa inyo lahat. At kay Lander, suki na suki natin yan sa comment section. Shoutout ulit sa'yo. Ride safe sa'yo. Watch out! Peace!